Yan. Ito ang aming takbuhan eh. Tapos punta kami ng tabing dagat pa kami nakaipon-ipon na. Pero kompleto na kami. O yun o. Kaya akin lang inaayos ang cam ko at para ma-i-video ko ang tatlo. Kaya yan, pagayan-gayan lang muna. Dati kami madami, may sa 20, 15, 10. Kompleto. At sa malayo ang nararating namin, puro bundok ang aming napupuntahan noon. Mga San Ramon, Tibidabo, kung saan saan. Eh di kaya ngayon. Apat-apat na kami, di tabi na lang ng dagat, eh hindi pa naman makakaligo ngayon at dahil ng ang kuwan ano, ang malamig pa ngayon. Siguro sa mga kalaghatian ng itong buwang ito, o June, pwede na kaming magpa ano-ano doon. Ay pagkadating namin doon, may mga lamesa naman doon. Mag-ano kami, mag merienda. Tapos pagbalik, magkakape kami. Yan o. Ay, malapit na maayos at pagka naayos ko eh, alis na kami. Kaya ganyan lang. Sarap din magbike eh pag ano, pag marami. Pero pag sulo-sulo, minsan, pero noon, kahit ako sulo-sulo, inaakyat ko ng bundok, ay praktisadong praktisado ako noon. Eh ngayon wala na rin. Hadya na makapedal. Siguro sa edad na rin lang, sa edad na eh. Hindi, medyo mahina na rin. At saka una-una, eh, wala namang practice. Hindi na nakakapag-practice na husay ngayon. At pa ano-ano na lang ako. Kung may pagkakataon lang, dahil noon eh hindi din nakatigil ang aking mga amo eh sa Suiza. Eh di ako laging walang trabaho. Lagi nang papunta-punta lang din eh, paminsan-minsan pag ano. Kaya gayon lang, kaya ako laging nakakapag-bike kahit saan ko, kung saan ako mapaibig pumunta. Eh di, ay ngayon eh, wala na, di na natigil. Dahil isa na naman, tapos na matay pa nga yung aking amo. Lalaki, eh di rin na tumigil ngayon uli sa Barcelona, sa Spain. Kaya, yun ang nangyari. Ay siya, mag-aalis na muna kami ng madali-dali.
Pagkadating doon eh, magmimerienda na. Nakapagmerienda siya, di katalo na. Ayan o. Kami lang mga apat eh. Ay kang malalakas magbike yan, kaya ako'y hapong-hapo rin sa paghabol. Ay kailangan nakapokus ang kung ko at kailangan para makuha nga. Kaya nayayari eh, matulin ng mga yan, eh di yan. Pag gayon-gayon lang ako. Pero masarap talaga. Pag kami nagkakakunan, minsan ay napapagod, lalo pag may practice-practice nga. Ay ngayon naman ay wala na eh. Bihirang-bihira na rin ako makapag-bike. Unang-unang hindi na natigil yung amo ko, hindi. Minsan ay Sabado ng hapon pa ako nakakalabas. Minsan may Biyernes pag may pupuntahan yung aking amo. Hindi, pag wala naman, hindi sa hapon pakakainin ko pa. Ng tanghali, paghahanda ko pa ng panghapunan. Ganun lang ang ginagawa ko ngayon. Pero nakakapagod na rin minsan. Eh, ito mga ito, hindi rin naman ito nagbabike pag hindi ako nakakasama yung si Master. Dahil sa trabaho niya eh. Eh ngayon eh, hindi ko na rin nadadala din ang bike. Eh, ganyan nga pala ang gagawin ko ngayon. Magbabike na muna uli ako. Para mapaparani sa trabaho. Nang medyo maka ano-ano uli, may banat-banat uli ang buto. Tagal-tagal na rin hindi eh. Buhat nga nang dumating ito nang bumalik na ang aking mga amo. Hindi yan. Ayun. Yan ang lawak ng tulay na yan. Ang lapad pa ng daan, no? Magkabilaan yan. Ang haba niyan. Malawak na mahaba pa. Malapit na sa playa yan eh. Siguro mga, hindi naman ito malapit. Siguro mga 4-3 kilometro pa yun. Layo na nga pala niyan. Ang dami rin namin nakakasalubong diyan. At saka madaming nagbabike yan. Yan o, ang tabing dagat. Yan na. Nauna na yung dalawa eh.
Pero ewan kung lumigo si Master dahil yun miski malamig-lamig ay natira eh. Ayan oh, ayan. Hindi kami kuha na hindi kami magmimerienda. Hindi yun, nakaupo na si Manong. Pag nakatapos yan eh, yan ang itlog na dala ko. Walang manok na dala ngayon si Master eh. Yun, si Erwin, yun ang kapatid. At saka magkakadais kami ng bahay ngayon ng mga yan eh. Isang edipisyo. Kaya, ano, kaya kami laging magkakasamang tatlo. Ayan, si Master, abay lumigo nga eh, oh. Tibay talaga ng katawan ng taong yan. Oh. Matindi talaga, oh. Yan, oh, nakayapak nga, lumigo nga, oh. Bitbit ang sapatos eh. Tibay na, oh. Siya, magmimerienda na. Pag may dalawa akong itlog eh. Katalo na yon. Yan ay. Yun, si Lolo. Pumangit na ng isa. Tama-tama. Pagkatapos niya siya, mag-uwi na. Iinom ng kape, tapos diretso na sa trabaho. Basta bahay. Doon naman kakain naman. Tama-tama naman pagdating ko sa bahay, luto na si Commander eh. Ay siya.